Binigyang linaw ng mga otoridad ang nangyaring bomb threat sa Isabela State University Cauayan Campus kahapon, ikadalawamput dalawa ng Mayo. Ayon sa nakuhang impormasyon ng I F M News Team, isang email umano na naglalaman ng bomb threat ang natanggap ng isang faculty ng unibersidad dahilan upang ikansela ang pasok at pagsusulit ng mga estudyante at pauwiin ang mga ito. Agad ding nagsagawa ng inspeksyon sa mga gusali at sa buong campus ang mga personnel ng Explosive Ordnance Disposal katuwang or katuwang ang Cauayan City Police Station kung saan wala silang nakitang bomba. Sa kabila nito, nagbigay ng paalala si Major Rufo Pagulayan na ang pagpapadala ng mga bomb threat o paggawa bilang biro sa mga bomb threat ay may kaukulang parusa kung kaya't hinihikayat niya ang publiko na kung maaari ay iwasan ang mga ganitong biro. Dagdag pa nito, makipagtulungan or makikipagtulungan sila sa Regional Anti-Cybercrime Unit upang malaman ang pagkakakilanlan ng sender. Ipinaalala din ni Major Pagulayan na sa ganitong mga sitwasyon, mas mainam umano na maging kalmado, huwag magpanik at makipagtulungan sa mga otoridad.
I F M News.